Good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga. Ayan, Huwebes na naman po ng umaga. April 24, 2025. Ayan po. Good morning, good morning sa lahat ng aking mga subscriber sa aking YouTube channel. Ayan po, nagpapakain po tayo ngayon mga kaitik ng ating alagang mga itik sa ating brooder. Ayan. Bali pang 11 days na po nila ngayong araw na ito sa ating brooder. Ayan po, kung nakikita niyo po, malilikot na sila. Ayan, ubos na kaagad yung isang linagay natin na pagkain nila, naubos kaagad. Ayan po, oh. Ayan, nagiinom na sila ng tubig. Ayan po. Lilikot na. Ayan, sige po. Salamat po sa aking mga subscribers sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, pa-subscribe at naman po, at like and share, and comment syempre po. Ayan. Thank you, thank you po sa inyong lahat po, mga kaitik, mga idol, mga ka-OFW. Ayan, shout out, shout out sa ating mga kababayang OFW sa ibayong dagat. Thank you, thank you. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po, pa-subscribe naman po. Ayan po. Suporta na lang niyo po sa akin na baguhan lang sa pag-YouTube. Ayan po. Thank you, thank you. God bless. Ingat po tayo palagi. Ayan. Good morning, good morning. Good afternoon, good evening sa lahat po. Bye-bye. God bless. Ingat, ingat po. Bye-bye.